Sasaing naman po ako ngayon.
Bang lawin ko tumay.
Hapon. Nagsasaing naman. Hugasan ko lang itong bigas para pumuti-puti ba. Yan. Yan. Ganda ng bigas, puti na. Puti na. Kailangan hugas na hugas ito mga idol ay para pumuting-pumuti. Sarap kainin. Sarap kainin bagay hugas na hugas. Puting-puti oh. Ganda. Puting-puti ng bigas. Puting-puti. Uy, may bato. Ay, may bato. Oh, bato ah. Bato mga ito eh. May bato. Tingnan ko at baka mayroon pang bato sa ilalim. Palay, may palay. Oh. Ayos na. Sasalang ko na ito mga idol. Tingnan ko lang kung gaano ang tubig kadami. Yan, okay na. Sakto na sa tubig ito. Sakto na sa tubig. Salang ko na dito. Yan mga idol. Oh. Yun. Ayos na. Tatakpan ko na. Okay. So yung isda mga idol, yan ang tigas na oh. Buo-buo na. Ay, ipapalambutin ko tapos ay pipritosin ko ito mamaya. Papalambutin ko muna.
Lahatin ko na po ito.
Maperitos. Masarap ang peritos niya na eh.
Gaga. Lalahatin.
Oo, lahat mo na yan dyan. Kunti naman yan na yun. Magkakape ka ba?
Hmm.
Sige. Yan. Timpla.
Yan na, nakulo na ang sinaing ko. Takpan ko na. Yan. Papainin na lang yan. Papainin. Tapos ito yung hinuhugasan kong isda mga idol. Yan. Ipritosin ko ito ay. Yan mga idol. Lalagyan ko ng asin. Tapos ay pipritosin ko na. Yan, may asin na. Yan. Tapos ako nagpapakulo na ng langis. Ayan. Yan, yan po. Na mga idol, pipritosin ko na. Ito na oh. Yun. Yan. Asbok, asbok. Asbok, asbok. Ay mga idol, oh. Piprito ako ng galunggong. Galunggong. Yan po, oh. Yan mga idol, ahonin ko yung prito. Yan, oh. Yan. Yan. Yan mga idol, oh. Munggo. Arko. Luto na yung pritos ko.
Lang idol.
Putok lang. Luto na yan. Ahonin ko na yung piniritos ko yan.